Sa Dipolog City at siyudad ng Zamboanga, arestado ang isang radio technician at tatlong iba pang individual sa magkakahiwalay na buy-bust operation ng otoridad kung saan nasamsam ang mahigit four million pesos na halaga ng suspected shabu. Ang blotter sa report. Ikinasa ng otoridad ang operasyon sa Dipolog City alas dos trenta ng hapon, araw ng Biyernes, November twenty-one, sa barangay Miputak. Ang radio technician ay limampung taong gulang at residente ng Barangay Central ng lungsod. Nakumpiska mula sa sospek ang two hundred grams ng suspected shabu na may estimated value na one million three hundred sixty thousand pesos. Iniulat naman ng management ng radio station na pinagtatrabahuan ng sospek ang dagdag na suspected illegal drugs sa loob ng kwarto ng sospek na nasa premises lang ng istasyon. Na-recover dito ang mahigit kumulang three hundred grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng two million forty thousand pesos. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala na sa Zamboanga del Norte Provincial Forensic Unit para sa proper documentation at laboratory examination. Samantala, sa hiwalay na operasyon, ang tatlo pang individual na naaresto ay edad thirty-eight, thirty-three at twenty-two. Hinuli ang mga ito alas dos singkwenta y dos ng madaling araw, araw ng Linggo, November twenty-three. Na-recover ng otoridad sa operasyon ang mahigit kumulang one hundred fifty-five grams ng suspected shabu na may estimated value na one million fifty-four thousand pesos. Ang mga confiscated evidence ay isinumite na sa Z C P O Forensic Unit para sa chemical examination, habang isinasailalim naman sa physical at drug testing ang mga suspect sa Zamboanga City Medical Center bago ang kanilang detention sa Detention Z C P S eleven facility.